Huwag nyo lang palalabasin at patataasin. Game na! Opa.
Kabraso. Ito.
Aba.
Ang mahigpit na magkalaban.
<laughs> Ano? Ha? Puta, hina.
Lagi nang
may bilang eh.
Talo eh, minsan itong isang ito.
Isa.
Minsan talo rin mong Matangkad-tangkad na rin.
tatlo. Ayun.
Sila eh.
Isa. Dalawa.
Parehas na Kwan.
tatlo. Aba, puta, ari pala
pag nasa kondisyon ito,
pang dalawang games lang pala ang piraso na rin.
Minsan dadaan na talo. Yung isa ngayon, malakas din.
Ah, puta, nalakas pala pag may video.
Aking tinitraining na, baka may
Oh, wala pa nga palang bilang eh.
Na malakas din sa bunong braso.
Oh, pantay lang muna, ya, Yun.
ang aking lakas.
One, two, three. Ay, talagang kwan.
Parang pala sa akin, sisiw lang.
Simula eh. Isa, dalawa, tatlo.
Ayan,
one, two, three.
Ito naman, Dito, yung maliit.
bakit saglit lang? <laughs> Oh, kaliwa daw.
Ang naka
Saglit ka lang pala dyan eh. Liit ang kalaban mo eh.
At magmamana sa aking lakas.
Ah, talaga. Oo, sadyang gayon nyo. Ginagawa sadya yun.
Ito. Magulang na rin sa laban. Alam na rin
tibay talaga si FCD. Lahing Nipay.
Lang eh.
Oh, isa pa, ulit, ulit. Yung pantay. Oh. Oh, huwag mo isip ang sigaw, huwag mo isip. Oh, pantay lang muna sa taas, pantay.
Kapitbahay din namin.
Ah, wala na daw. Ito, ito, second, pipili na second, pipili na second. Kung sino second. One, two, three. Ito, second. Mananalo dito, second.
Ang laban.
Ah, laksan mo. Naka-video yan. Isa pa, ulit. Oh, madaya daw. Oh, ulit.
Second.
Pantay lang, pantay lang daw, pantay. Okay, okay, pantay.
Ayun. Tuloy na dito, second,
Kaya pantay. Oh, one, two, three.
Sa lumaki, ito ng mga ito, ang tatlong ito ang
Hindi, ayaw mo. Oh, mananalo dyan, second. Yun. Puta na. Puta na, hindi nahinga. Oh, tayo na, hindi na nahinga. Ah, talo. Puta na. Ah, talo. Mamaya pa, pinipili pa. Aray, kaliwa. Tayo muna, oh, tayo muna, oh, tayo muna. Ya, kaya pantay lang, pantay sa taas. Ya, pantay lang yan, ha. Bibilang ko tatlo, kapit ikaw, Miggy. Oh. One, two, three. Oh. Ayan, ako, puta na. Second si Miggy. First si FCD.